Hello everyone! So welcome back again sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo yung mga ganitong content, dito nga pala sa channel ko, gumagawa ako ng mga video tutorial and nagsishare ako ng tips and advice and experiences ko about sa aking trabaho dito sa Greece. Okay, nanny nga pala po ako dito sa Greece. So kung gusto mo yung mga ganitong content, please consider ito subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking new upload video. So for today's video guys, gusto ko lang i-share sa inyo, lalo na doon sa mga bago at bagong content creator or gusto maging content creator na katulad ko, dapat alam natin yung aspect ratio ng video na dapat natin i-upload sa platform natin. Napapansin nyo ba yung mga videos nyo minsan na merong black sa taas and sa baba?
Ha? Kung ano daw yung interview.
Okay? So, yun ang ituturo ko sa inyo ngayon kung ano ba yung mga aspect ratio na dapat nyong gamitin sa bawat platform na pag-a-upload nyo. Like TikTok, Instagram, Reels, or Facebook, sa stream ads. Okay? So, tara na guys sa aking screen <laughs> record. So, ipapakita ko sa inyo is yung sa CapCut. Doon tayo mag-i-edit or doon ko sa inyo ipapakita yung ratio na dapat yung gamitin sa bawat platform, okay? Especially sa Facebook. So, punta tayo sa CapCut. Exit lang <laughs> natin to. So, click lang natin yung new project and then pili lang tayo ng video. Ayan. Ba't ayaw maklik? And then, click lang natin yung add. Ayan. So, ang gagawin nyo guys, dito sa baba makikita nyo yung overlay and effects and aspect ratio. So, hanapin nyo lang yung aspect ratio dito sa baba. Okay? Kung hindi nyo naman agad makita yan, basta i-click nyo lang yung gilid. Makikita nyo yan. Ayan. So, click mo lang yung aspect ratio. So, guys, ang aspect ratio ng TikTok, katulad lang siya ng pag-upload natin or aspect ratio sa Reels. Okay? So, yan. So, ito na yung pang Reels natin or pang TikTok. Pwede na. Hindi na natin siya kailangan na i-edit yung aspect ratio. Ngayon naman, kung sa Instagram, 1 by 1 naman siya. Okay? So, 1 by 1. So, kailangan na i-fill mo yung black. Nakita nyo ba yung black sa gilid kanina? Di ba nakaganyan lang siya? So, yan. Kailangan na i-zoom out mo siya, yung iyong video para ma-fill mo yung black na nasa gilid. So, ganyan ang aspect ratio ng Instagram. Ngayon, sa YouTube naman, 16 by 9. Basta kung makikita ka ng mga black sa gilid, i-zoom out mo siya, guys. Nakita niyo yung blue line. Kailangan na yung video is mapuno or malagyan ng yan. Yung video mo is tumama or sumakto doon sa screen. So, ganyan yung aspect ratio naman ng sa YouTube. Okay? Sa stream ads naman guys or sa Facebook is 3/4 ang gagamitin nyo. So, ganyan. So, ngayon, sobrang laki na niya guys, di ba? Wala naman na Wala na siyang black, di ba? Ang gawin mo naman, liitan mo lang yung iyong mukha. Ganyan, i-drag mo lang siya. So, yan yung mga aspect ratio na dapat nyong gamitin sa bawat platform na pag-uploadan nyo para mas maganda yung dating ng video nyo. So, dati hindi ko to alam guys. So, i-click lang natin itong check sa baba. Hindi ko alam yung mga aspect ratio na to. And then, napansin ko na may black sa taas at baba yung mga video ko. And hindi siya ganun <laughs> kaganda. So, syempre, napanood ko rin to and gusto ko rin i-share sa inyo. Kaya, gumawa ko ng sarili kong video tutorial para may share ko rin sa inyo. Yun lang guys. And mas maganda na malaman to ng mga content creator para mas maganda rin, di ba? Lalo na sa mga baguhan na katulad ko, mas maganda yung alam natin kung ano yung aspect ratio ng video na i-upload natin sa bawat platform. Okay? So, yun lang guys. Hopefully na makatulong sa inyong video tutorial ko na ito. And please subscribe to my channel and don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking new upload video. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!